Uy, uy, tapang bro.
Ingat, ingat.
Tapang, tapang. Tapang.
Tapang talaga kasi hawakan pa ang hawakan na ano, mga
Matapang, matapang. Sige, pagtulungan natin to. Abante kayo. Sa gilid. Mm. Hala, hala. Mm.
Yabaw.
Mm, tapang ang... Hala. Tapang ng boses bro. Yan. Humina, humina yung boses. Kaibigan, dadaan lang po kami. Hindi kami manggugulo po. Hala, nagalit bro.
Uy, oh my God. Huwag kang magalit.
Hello, go.
Huwag kang magalit, kaibigan.
Mahirap pala kausap to.
Gusto mo ng tabako, meron akong dala.
Ano, nagalit na naman.
Ay, pati bro.
Uy. Ay, ayaw mo pala ha. Mm, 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 mm. Ah, uh, uh, lala.
Hmm.
Hindi, siya lang.
Grabe mga ka-explore.
Ito na.
Yung buhok ko para akong bayani.
Ha?
Yung buhok ko parang bayani.
Bro, pag-ingat ka bro kasi may mga boses na ano.
Pilimon, dito ka. Huwag tayo maghiwalay.
Hmm.
No. Bro, huwag tayo mag, ano bro, hiwalay-hiwalay. Bro, huwag tayo magkanya-kanya. Sama-sama tayong uh, susulong dun.
Oh, yun napasigo yung ano
Ano?
Bro, nandito na bro.
bro.
Ha?
Uli, oh, may nandis bro.
Narinig mo no?
Oh, may nandis bro. Doon banda oh.
Tahimik pa, tahimik.
Oh. May nandis ko.
Tahimik pa, tahimik. Para mapakinggan natin ng maigi.
Ano?
May music talaga, no?
Oh, may music. Ano yung sayaw eh?
Saan kaya yan nagmula, no? Ang, nandito na tayo sa kalagitnaan ng kagubatan.
Sayaw.
Bakit may naririnig tayong ganyan?
Yan o, pangling lang na yan bro.
Panglin lang.
Oo. Gusto silang may biktimahan ba? Yun o, sobrang lakas na yung disco mga kailo.
Lalakas at biglang hihina ba, no?
Hmm, lakas, wala. Pilimon!
Ano, wala na naman si Pilimon. Pilimon! Pilimon, tara!
Bro.
Oh, ano nangyari?
Pasensya na kayo bro, yung kamera ko. Pupuntahan ko sana yung ano, yung mayroong tinig dyan.
Hmm, ano nangyari sa kamera mo?
Tingnan mo.
Hindi na gumagana?
Ganyan.
Hindi ka yan.
Hmm?
Ano, ano dyan?
Ito yung sa tuktok ng bundok eh. Siyempre, meron ding mga sapa dito, diba?
Yun.
Mga talim dito, diba?
Sana tumutuloy yun pagpunta natin dun sa taas.
Wala na. Hmm, wala na.
Kumakati yung mga mukha ko bro.
Yung mga kadala. Uh, nandito sa
Eh, kaya mo pa?
may
Kaya, kaya.
Kaya mo pa, Pilimon? Kaya pa?
nag wala.
Kaya, kaya eh.
Yun, bumalik naman ako.
Mm.
Yun lang yun mga kadi. Huwag niyong puntahan kapag ganyan.
Sige, sige, patuloy tayo sa pag-explore.
Ilawin mo yung ano, yung video mo. Ano yung sinasabi niyo?
May ilaw na yan.
Mm.
Okay. Hindi natin lang, hindi natin pansinin mga kadi yung ano, uh, ganyan po yung mga tugtog. So, sobrang sakit ko yung dila ko dahil nasugat mo.
Sige, ikaw mauna Pilimon.
Hindi ako.
Dito ako sa likuran.
Mayroong nakikinig natin.
May nakikinig.
Bakit mayroong kumakatok, bro?
Ha?
Bakit kung mayroong kumakatok?
May tugtog nga. Yan yung hindi ko alam kung saan banda yan.
May, may lumilipad dito.
Bakit ang ganyan sila?
Nakita ko na aswang.
Mayroong ano? Mayroon ba silang yung ano, kapistahan?
May narinig ako isang meron talaga dito bro.
Parang mayroon silang kumbira.
Ha?
Parang ganun.
Madito talaga yun.
Mm, yun sa atin, yung mayroong kumbira, yun sa Bisaya pala.
Mm.
Yung ano, mayroong kumbira. Ano ba?
Meron silang pagdiriwang.
Sig siguro.
Tara, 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 sundan natin sila.
Bakit pinuntahan nila sa bahay ko, bro?
Ha?
Bakit nagpunta sila sa akin sa bahay ko?
Di ko alam. Basta pa sa pag...
Makikita na ko kagabi, bro.
Mm.
Yung sa na ano sa isipan ko nga ano, papunta daw, papuntahin ko nila dito yun sa ano.
Mm.
Ang gusto ko hindi hindi pwede, hindi pwede.
Bakit?
Kasi pa aatayin ko nila.
Kakatayin?
Ah, oh, ah, ano ba yun?
Kakatayin?
Oo.
Naku, ano ka kung sa sa Bisaya pa yan, iihawin ka.
Ah, ano yan? Ha?
Iihawin.
Oh my goodness. Eh, tulungin mo ako, bro.
O, o kaya nga nandito kami.
Bakit nagka ganun-ganon ganina, bro? Lain yung na ano sa isipan ko.
Baka di kaya marami kang iniisip, Pilimon, kaya nga maraming pumapasok sa isip mo.
Ah, kasi bro, nung nagpunta kami doon sa bundok, mayroong dito nakapasok sa isipan ko na ano, yung masakit.
May, may problema ka ba? Mm.
Masakit yun sa tainga ko.
Mm.
Pero hindi ko alam kung sino yan. But kung alam ko yun, ah, okay. Pero kung hindi, ah, wala tayong magawa.
Ayan guys. Dito tayo, lalapit na tayo sa yung puno ng kahoy. Kasi yung mayroon yung nat
Malapit na ba tayo, Mang Kiting?
May, may nakapatong yan.
Hala?
Wala, tara.
Tara, aron na, lupad.
bro, naantok ako bro. Ang sabi nila sa akin, pupunta daw ako yung puno ng kahoy. Saan kaya yung puno ng kahoy bro?
Hala bro. Uy! Yung boses ng malaking kapre bro. Ayan na naman. Huh? Hala, pagtulungan natin yan.
Ha?
Pagtulungan natin.
Kaya natin yun?
Subukan natin. Malakas naman tong dala natin eh. I, ano lang natin eh, parang itaboy lang natin ba?
Sige.
Kasi kapag, uh, parang kasing humaharang siya sa dadaanan natin. Tara.
May mata doon bro.
Unahin natin yan bro.
Ha?
Unahin natin.
Sige.
Hmm, may ano dyan oh.
Bakit naluya yung mga ano katawan ko bro?
Mayroon bang mabulakan tayo dyan?
Ayan o. Hala, lakas ng tawa niya. Uy.
Oh, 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 oh.
Uy. Ano yun?
Kahoy.
Ha?
Kahoy.
Akala ko may ahas na.
Ayun oh, pinapaka naman kiting.
Sige, sige. Ah, uh,
Walang kita.
kaibigan, dadaan lang po kami. Hindi kami manggugulo po. Ano, nagalit bro.
Uy! Oh my God! Huwag kang magalit.
Hello, go.
Huwag kang magalit, kaibigan.
Mahirap pala kausap to.
Gusto mo ng tabako, meron akong dala.
Ano, nagalit na naman.
Oh my God, nagkagalit. Huwag mong sabihan.
Ano bang, bakit?
Ay! Ay! Bro!
Uy. Ay, ayaw mo pala ha?
Sige, kani. Yan eh.
Ayaw mo pala ma- uh, makipag-usap ng maayos ha? Gis, pagtulungan natin bro.
Sige.
Sige. Nakahanda na kayo, Mang Kiting.
Sige.
Sige.
Hmm, nandito na.
Sige, one, two, three. Mm, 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 mm. Ah, uh. Lala.
Hmm.
Wala.
Humina yung tawa niya bro. Humina yung boses niya.
Oh, oh, oh.
Paluapan pa natin bro. Mm, mm, mm. Ah.
Na, konti na lang yung ano ko.
Ayun, nawala na.
Hmm.
Natira.
Nawala na. Nawala na bro.
Hindi ko na ibusan kasi doon pa tayo papunta.
Sige, sige.
Yun, wala, wala na bro, wala na boses.
Ayun, nawala na, nawala na.
Hayaan na natin yan. Yung tiyanak yung ano natin, punteriya natin dito.
Sige.
Ito.
Asan si Pilimon?
Yun.
Hmm, ano nangyari sa'yo?
Pilimon, akala ko nawala ka na naman. Tara, tara. Tara. Ah, madaliin natin to. Ah, kasi lubat na yung kamera ko.
Ay, okay ka.
Hmm. Ano yun bro? Kugon?
Lansang.
Buti ay hindi nakahayang. Kapag nakahayang, taroy.
Pastilan. Ingat ka, pako.
Pako.
Buti na lang hindi na tumago sa paa mo.
Hindi tumago na. Natamaan talaga yun, bro.
Tamaan? Ko. Yan.
Kawawa yung luya.
Na, na ano ng pako yung paa ni Mang Kiting.
Ano yan, bro?
Ano nga, teka muna, teka. Ano, ang tawag na, tsinelas check. Check. Yeah.
Nilas check.
Ah.
Hmm.
Ah, ano nangyari sa tsinelas ni Kuya Dux?
Ito na.
Ha? <laughs>
Yung Mang Kiting din.
May, ba't may mga luya? Ito, hindi to sa akin, sa misis ko to. <laughs>
<laughs> May, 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 may lumabas.
Yung Pilimon, pahamak na naman yan.
Hindi, meron tinitignan si Pilimon.
Di, di, kahit kanyan yan si Pilimon bro, may mga ano yan, may pangontra yan.
Biro tayo, biro tayo tumpo mga kadyo.
Alam niya protektahan din yung sarili niya.
So, huwag kayong mag-aalala po kay Pilimon, may ano yan, may bakod yan.
Pilimon, sa'yo ba itong okra?
Hindi.
Ha?
Yun sa mga kasama ko dun sa taga-bundok. Nung una-una yung kulto pa ko.
Kalawgets.
Uy!
Ano yan?
Uy!
Mayroong, mayroong sapi dyan.
Ano yan bro? Wala.
Oh my
Ngayon, ipakita bro.
Uy.
goodness.
Uy. Ano yan? Ano yan bro?
Hala.
Wala.
Ay, tumingin dito bro.
Tumingin dito mga kaidol.
Napaka ano ng mata niya. Amag kayo, siga kayo yung mata niya.
Lawan mo bro.
Yan o. Ano ba yan?
Puti pa, oh, puti ba?
Puti bro. Baka may ari ito bro.
Puti yung mata niya.
Baka engkanto to bro.
Yan o.
Ang may-ari niya na yung kanto ha. Delikado tayo dyan.
Bro, hindi ba yung sa ano bro?
Lawan bro, lawan.
Ha? Bro? Ha?
Wala.
Hindi ba yung bini sa mga engkanto bro?
Kaya nga eh.
Hmm?
Yo, pagka, habulin tayo dito bro.
Ha?
Baka habulin tayo.
Buyag ka, buyag ka. Ayaw, ayaw, ayaw.
Ingat ha. Humuhunat oh, humuhunat. Bantay bro.
Ha?
Humuhunat.
La. Bakit yung kumakagat yung mga, ti, uh, mga paa niya? Siguro munat yan.
Uy. Lala. Ayan na yan yung iyak. Bro, ayan na yung iyak.
Wala, maiyak talaga oh.
La, andun, andun nga.
Bakit na, nandyan sila yung umiiyak?
Ay, hindi ko alam. Basta pag-explore namin ni Mang Kiting, marami na kami naka-encounter na ganyan.
Hindi, natanong niyo ba minsan yung sinong ano dito? Nakakita nung una dito?
Si, si Bro Dokyo.
Di, ma, ano to, mga Yung una natin punta dito, may narinig lang tayong kaunti.
Yung, uh, uh, yung mga bu- butiki, yung, yung, di ba?
Mm.
Yung nakikita natin.
Di, maiyak talaga ng bata.
Yung pagpunta niyo ni Mang Kiting dito, iba na yung nakita niyo.
Mm.
Yung mga tinig, uh, uh, marinig niyo.
Yung nar- na, narinig namin.
Wala ba tayong ano, yung mga nakatira dito na mga tao, gaya natin? Wala, wala ba kayong nakausap?
Wala, wala, wala.
Wala tayong mapagtanungan dito.
Wala.
Ha?
Bro, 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 magtubo dyan bro.
Sige, sige. Ah, ganito na lang bro.
Ingat kayo, bro.
Ah, delikado yan kasi nabulabog na natin ang karamihan sa kanila. Kaya palibutan natin yung uh, simento na yan at uh, pagsama-samahin natin yung ating mga dala.
Dito.
Sige, tara. Tara.
Saan tayo punta, bro?
Dito bro. Uy, uy, tapang bro.
Ingat ha, ingat.
Tapang, tapang. Tapang.
Tapang talaga kasi hinawakan pa ng hinawakan sa dinadala.
Matapang, matapang. Sige, pagtulungan natin to. Abante kayo.
Bro, hindi ko pumunta dyan, bro. Wala akong pang-intro.
Oo, oh, yan ko lang.
Sige, sige.
Dito lang ako.
Sige, sige. Sige, doon, doon sa ano, sa gilid.
Balik kayo dito mga matigas, tigas na tigas na. Elemento.
Hmm. Hmm. Hala, hala. Hmm.
Okay bro.
Hmm, tapang ang hala. Tapang ng boses bro. Hmm. Uy. Akala ko ano na. Yan. Humina, humina yung boses. Sige, palopan pa bro. Mm.
Huwag na, ayaw ko nang ubusin to.
Mm. Mm.
Kasi malayo pa yung ano natin, pupuntahan natin dito.
Yan. Bro, nawala na yung uh, iyak bro.
Wala na.
Sa paligid, sa paligid. Ah, uh, manmanan nyo. Magmasid kayo. Wala na yung iyak. Nawala na yung iyak. La. Bro, wakwak na naman bro. Nandun banda. Wakwak. Doon banda sa ano, kabila. Ano, may narinig pa kayo? Wala na.
Wala na bro.
Wala na? Sige. So, wala nang naririnig. Sige.
Yan, lumayo. Yung wakwak bro.
So, yan. Bro, tara. Ah, uh, lilisanin na natin tong lugar na to at uh, makibalita na lang tayo sa uh, mga residente kung meron pa bang maririnig dito. Kapag meron, babalik tayo dito.
Ah, sige.
Ha?
Sige bro.
Ganyan lang gawin. Sige, uwi tayo ngayong gabi. Ah, kasi masyado ng ano na, mag alas dose na. Tara.
Kaya ba?
So, withdraw tayo.
May nakita ko dyan.
Ha?
Parang may ilang na pula.
Hayaan muna natin yan. Hayaan muna natin. Tara, tara. Withdraw tayo bro.